May mga pusa, oh, makukulit na naman. Kinagat nila yung isang dalawang ano. Ito pa yung pagkain nila, oh. Isda. Tapos ito yung manok. Ito yung sabaw. Purado eh. Meow, meow, meow ka na. Mm. Mm, yan yung isa. Mm. Yung isa. Nasa isang puti. Ayan. Ano lamon. Mm. Naawayin niya na. Mm. Mm. Huwag maawayin yan. Kumain ka na eh. Shh! Mm-mm. Shh! Dut, dut, dut. Agawan na naman yung mga pusa eh. Sa pamalo ko. Huwag kayo mag-away. Ayan oh. Kain ka na dyan. Shh! Yung pusang puti. Takot sa ano, sa brown. Kain ka na. Kain na.
Huwag kayo mag-away. Kain na. Kain ka na doon, Muning. Mm, unat-unat ka pa. Mm, doon yung isa yun. Nakapwesto yung isa doon. Pilig sa sabaw tong pusa, oh. Aga ko po nagluto eh. Ano na, oh. Sarap na ng tulog niya. Sarap ang tulog ng mga. Busog na sila. Ano po pa ng manok at saka isaw po ng manok ang pinakain ko sa kanila. Kanin, sabaw, ayan. Sarap na ng ano nila, higa nila. Ano. Mabait po itong dalawa. Yung isa po masungit. Sungit yung isa. Yung nandoon yung tatlo ang kulay. Nag-away po yung aso kanina eh. Yan o, yan o. Yan. Saka yun o. Yan. Ah, yan, nag-away sila. Di mapakali sa pagkain, kala mo maagawan. Ito, siya sila kumain dalawa sa isang plato, dalawa sila. Di sila nag-aaway, nagmamahalan sila. Pares pong babae yan, pupunta dito sa bahay. Natingin po sa atin. Muning, busog na busog sila. Taba na po nila nung alaga ko. Yan po si Luna, kumakain na din. Biglang laki si Luna, no?
Kain ka na, Luna. Good morning. Shout out kay Mami Roberna, kay Ate Ruth Milan. Porta naman, Betty Atina, shout out po. Candy Lapay Mix Vlog. Shout out kay Wendralyn, Ems Everything, Manong Vlogger. Shout out kay Lolita Dulay, Jim Plagata, Juday, Kiam Sam Casinello, Annalisa Ibonia, Ana Pantiria, shout out po. Kay Giga Lupi, Merly Montero, Ate Marcela Montero, Chito Yay, shoutout kay Rahib Kiao, shoutout sa baby ko. Sa lahat mga viewers po dyan, shoutout po. Yan, sarap ng kain ni Luna. Hmm. Shoutout po kay Cecil G. Chua, Kalinga Pundo, Desa Desa, Marcela Pelaez, M D Suhag. Shoutout po kay Nanay Judy. Yan, naubos na ni Luna. Oh. Mm.
Ma, kain na.
Hello po. Good morning, good afternoon, and good evening. Ito, bumili po ako ng tinapay. Tsaka, ito po. Yan. Okra, sitaw, kangkong, tsaka to, sigarilyas, talong. Ito po yung okra, talong, ampalaya, ayan, sili, green tsaka sayote, sibuyas. Mamahal po ng bilihin. two hundred. Ito po, iyan lang tsaka ito, oh, is two hundred forty-four na po yung gulay. Hmm. Buti nga po ito sa kabila is, uh, ano eh, sampu ito sa kabila. O, tingnan nyo po, oh. Ito, tatlong piraso, oh. Apat na piraso. Sampung piso. Grabe po yung napakamahal ng gulay ngayon. Halos doble. Tapos itong siling, ano, ito ang uh, mahal na po itong siling, siling green. Yan po mga pinamili ko. Yung kangkong habang ano, paliit ng paliit po yung tali niya. Mm. Niluto ko pong tilapia ngayon. Mm.
Ayan. Ito lang po. Ayan. Sinalin ko na po yung bigas. Bigas ng, uh, ng pusa. Yan, sinalin ko na po. Yan yung aso ko. Yan si Luna. Ay. Ito yung pork chop at saka atay. Yan. one hundred, ay bali two hundred na po ito kasama ng atay. Ano, grabe. Ito lang tsaka yan, two hundred pesos na. two hundred pesos. Ito po yung paa. Tapos ito naman po yung isaw. Yan po yung isaw. Yan po yung manok. Pinatadtad ko po pero yung ano nila, sangkalan nila, dumidikit oh. Bangus, idadaing ko po. Tapos ito ang tilapia. Tapos ito po yung bangus. Tapos bumili po ako ng pagkain ng pusa. Pero ano po, twenty pesos lang po yan. Pero binigyan na po yung ibang ano, ibang bituka. Free lang po.
Shout out po kay Mami Roberna, Ate Ruth Milan, kay uh, Cool Miss Kule si at Nimpa, ayan. Roda Agadre, shout out po. At saka sa Team Tipaklong, kay Sis M, uh, Candy Lapay Mix Vlog, M's Everything, Manong Vlogger, Kuya Juanito Lapay Mix Vlog, ayan. Shoutout po kay Portanaman, Betty Atinan, Lolita Dulay, Kiam Sam, Casinello, Juday, Jim Plagata, Joel Plagata, Ana Pantiria, Annalisa Ibonia, Juni Ibonia, shoutout po. At saka kay Merly Montero, Giga Lupe, shoutout po. Mayan Montero, Marcela Montero, at George Tiao, shoutout po. At saka sa baby ko, shoutout po. Tsaka kay Rahib Kiao, Nelly Abanti Vlog, shoutout po. Tsaka kay Ate Doldo Mondon, shoutout po. Ayan, kay Ate Inday P B, shoutout po sa inyo. Ayan. Tsaka kay Kalingap Undo, Cecil Dichua, shoutout po. Tsaka kay uh, M D Shuhag, Marcela Pelais, shoutout po. At saka sa lahat mga viewers po dyan, Nanay Elizabeth Minerva, shoutout din po. Ayan. Thank you for watching. God bless po.
S Beats exclusive.
Palaging nandyan at palagi kang tutulungan. Ano mang pagsubok, lahat kakayanin dahil kasama mo sila. Hindi ka iiwan, di papabayaan, ganyan sila kung magmahal. Ayan si Ate Merly at Ate Laura.
Sila yung tao na laging maaasahan at palagi lang nandyan kapag ikay nahihirapan. Ng pagtulong nila ay wala ring sinisino. Ang hangarin nila ay magpasaya ng mga tao. Ganyan sila kung magmahal ng kababayan. Ayaw nilang makitang may taong nahihirapan. Yung mga katulad nyo ang dapat tinutularan. May malasakit at hindi kayo pababayaan. Salamat sa lahat, Ate Merly, Ate Laura, dahil binigyan nyo sila ng pag-asa. Kahit kailanman di naghangad ng kapalit. Nakita yon ni Lord, siya na bahalang magbalik. Hiling naming lahat, sana di kayo magbago. Tuloy nyo lang pagtulong sa gipit ng mga tao. Mundo nilang madilim, kayo ang nagpaliwanag at kayo din dahilan kaya sila ay napanatag.
Palaging nandyan at palagi kang tutulungan. Ano mang pagsubok, lahat kakayanin dahil kasama mo sila. Hindi ka iiwan, di papabayaan, ganyan sila kung magmahal. Ayan si Ate Merly at Ate Laura.
Kayo ang ginawang instrumento ng itaas, mga nanghihinang loob nila kayo nagpalakas. Maraming humahanga sa pinapakita nyo, ayan ang dahilan kung ba't mahal namin kayo. Sana di kayo magsawa na sila itulungan, mga lola at lolo at mga kabataan. Nakatingin lang si ama at laging gumagabay, tutulungan din kayo makarating sa tagumpay. At maraming malungkot na tao ang napangiti, at kayo din nag-alis ng kanilang pighati. Mga buhay nila, kayo ang nagpakulay, kayo din ang dahilan kung ba't sila naging matibay. Salamat dahil may katulad nyo, isa kayo sa mga vlogger na iniidolo. Malalambot ang puso at mabilis maawa, at nagbibigay palagi sila sa atin ng biyaya.
Palaging nandyan at palagi kang tutulungan. Ano mang pagsubok, lahat kakayanin dahil kasama mo sila. Hindi ka iiwan, di papabayaan, ganyan sila kung magmahal. Ayan si Ate Merly at Ate Laura.